Kung nakasabot siguro ang ubang mga mayor mga par nga uh, tungo sa kadaghan sa mga palpak ni kanhi gobernador Aguen uh, Garcia. Kay kay kun wala ba mahimong uh, Governor si Pambari 4 mga par. Dili may an nga daghan di kayo mga palpak. Daghan di ay kayo mga, mga anomalya ganto si uh, Gwen Garcia. So mayong gabi kanatong tanan o oh, welcome back sa atong channel Udagan kayo salamat nga par sa inyong pagsuporta Huwag sa ako ang mga viewers nga wala pa nakasubscribe Eh palihog ko ang subscribe mga par kay para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction So pasinsya dahil kayo mga par nga usahay magtagalog ta Kinaamagoy mga Tagalog nga nagtanaw nato kunya nag-request mong sila nga kung pwede magtagalog ta kay para sa kuno sila makasabot mo nang mas gituyo na ako nga akong gimix magtagalog ko magbisaya at tagalog magbisaya so karon mga par ang mga mayor sa Sugbo ang mga mayor sa probinsya uh, medyo murang nakasabot na nga dili na makabalik sa posisyon ang ilahang uh, gobernador sa una nga si kanhi gobernador uh, Gwen Garcia o karon mga para ubang mga mayor nga ninahinay ni na sila og a uh, uh, balimbing hinahinay na sila og tapon nga to sa kampo ni Pambare 4 mga par kay nakasabot siguro sila sa uh, sitwasyon karon nga medyo uh, pila pa lang kabuan gikan sa pagserbisyo ni Pam 4 Medyo dako na ang kausaban. Dako, daghan na kayo mga uh, plano si Pam 4 ug O ilabi yod, uh, kini ang health uh, healthcare ni Pam 4 ngadaghan Nga daghan kayo ang nagsuporta kaniya. Kung nakasabot siguro ang ubang mga mayor, mga par nga, uh, tungo sa kadaghan sa mga palpak ni kanhi Gobernur Gwen Garcia. Kay kay wala pa mahimong uh, si Pambari 4 mga par dili mahibawan ngadaghan daghan di kayo mga palpak ngadaghan di ay kayo mga anomalia ganto si uh, Gwen Garcia mo ang ubang mga mayor karon kay sa una uh, sige sila o ganang uh, soroy soroy kuyog ni uh, Gwen karon sa uh, sakay sakay na po sila ni uh, Pam uh, Baricuatro. kay uh, kay nomduma mga par sa niaging aging eleksyon o sa ka mayor ang nagsuportar ni uh, Pam Barry ang mayor ragid sa Danau so karon nakasabot siguro bang mga mayor nga dili na makabalik ang ilang amo mo nang uh, ni Balimbing na sila karon ni gobernador uh, Pam Barry o nagsuportar na sila ni Pam Baricuatro karon mga pan. ng mga mayor sa uh, norte nga ni Balimbing na karon ni Pam uh, Baricuatro. Kaya tungod sa mga palpak ni Gwen Garcia, dili na to siya makabalik sa iha pang uh, posisyon. Naliman ka na mga pan pila katuig na nagmatalang o morning ang mga tauhan sa probinsya sa, sa Subo. kay katulang ah, -bag, ah, bagyong Odit nga par na amandetoy ah, pila ka milyon nga budget unta nga ihatag sa mga apektado sa bagyong Odit tung mga naguba gyud ang mga balay na amanday unta toy tabang pero wala gi approve ni Gwen Garcia ug nabalik sa panudlanan sa gobyerno Kay Baogil si Gwen Garcia atong panahon na mga par nga ang mga tao tabangunon kaayo, pero gi, uh, gi nila nga dili marilis sa mga katawhan inaana ka salpahis ang niaging administrasyon taliman ka nga minilyon manununta unta dito ang budget para ihat, ihatag sa gadtong na nga naguba ang balay pero wala ni lagi release kay tungod wala sila maka pero si Gwen oi uh, gobernador atong uh, panahon na pero wala ni lagi hatag na nakasalbahis ang niaging administrasyon mo nang makaingon nga ang mga tao sa probinsya sa Subbo nagmatalang matalang umor day atong mga panahuna so mas maayo ra pud hinuon nga napil dito si Gwen ayo unta dili na gidto siya makabalik sa posisyon pero pamina na ko dili na gito makabalik si Garcia kay uh, maayo man ang uh, pagkada ni Apambari 4 karon ang probinsya sa Sugbo gani naghana kayong uh, natabangan pila pa lang kabuan si Apambari 4 wala pa 100 uh, days gikan sa iyang paglingkod pero naghana kayo siya mga proyekto nga uh, na-approve o ilabi na mga hospital sa probinsya nga kuwang kayo sa mga doctors o karon uh, daghanag mga doctors ang ato mga hospital sa probinsya o ginahinay na nga gipamalitan o mga gamit kaysa ni aging administrasyon gikontrahan maguto ni uh, Garcia ang mga doktor mga par mo ni nakapait kaya mga kato sila gud si uh, Garcia dili man sila maka relate sa mga pobre o mga sakit kay sila mga kurtahan man sila kumada o sakit sila o adto man sila dayon og mga uh, private hospitals pero ang mga pobre in town nga madangat sa hospital matiwas kay tungod way tambal way doktor yun na kasalbahis ang niaging administrasyon So daghan kayo salamat mga par sa inyong pagsuporta sa akong channel. Unya paliho ko og subscribe kay para ma-update mo sa tumangay upload ng mga video reaction.